Meron tayong version 1 na Click na 150 na dinala sa atin itong mga sir, tinulak na lang. Dahil tumirik na lang yung motor niya. At ito, pinaghiwalay natin yung makina saka yung chassis. At nung nabuksan natin yung cover or napaghiwalay natin yung makina, ito kaagad yung ano, makikita nyo kaagad. Kapag kaganyan ang itim, sinyalis po yan. Pabayaan po sa langis. Hindi natin alam kung ano pa yung magiging sira nito mga sir kasi nga dinala sa atin. Hindi na umaandar. Tumirik na lang. Kaya bubuksan natin yan para makita natin kung ano yung problema nito. Kasi tumirik na lang. Pero ano, chinik ko naman, nagre-redondo naman. Kaso nga lang ayaw mag-start. Kapag ganyan, matik, baka nag-lost compression na. Kaya tatanggalin muna natin yung head saka yung block. Dito sa parte na dito, parte magneto, kulang na lang. Luya, tutubo na yung luya dito. Ang kapal ng ano, ang kapal ng lupa. Kapag ka marami kang lupa rito, mayaman ka. Parang ito. Kaya tanggalin muna natin to para makita natin yung head saka yung block. Okay, tanggalin mo na. Makikita na natin kung ano nangyari. Ayun. Basang-basa yung ano, carbon deposit natin. Oh. Sinyalis yan na kumakain na ng langis. Hanggang sa pinabayaan ng pinabayaan, ginamit ang ginamit, mauuwi ka talaga sa pagkasira or higit pa, kung hindi masisira yung connecting rod mo, baka mababasagan ka pa ng crankcase. Ayan. Ayan, may gasgas oh. Ayan, kaya napaka-importante sa motor natin mga sir yung langis. At ito yung ano, gasgas na gasgas. I-check mo nga yung ano, connecting rod kung may tama. Yan, number 1 na napapalitan natin, piston, piston ring, saka yung block, valve seal. Ayan, no, nag-stack up na oh. Kaya hindi na ito umandar, kaya tumirik na to dahil natuyo ng langis. Yung ring natin, nag-stack up na, ayan. Yan, hindi na nagba-bounce bounce. Buti, tibay ng version 1. Hindi nasira yung connecting rod niya. Safe yung sigunyal.
Nag-loose compression na lang dahil natuyo na ng langis. Kaya ingatan nyo yung ano, motor nyo mga sir. Huwag nyo pabayaan sa langis. Every 1,500, palit na kayo. Kasi sayang na yung ano, abala. Sayang yung pisa. Mahirap pa nun, pag tinirik ka sa kalsada, may sumusunod sa yung malaking truck. Yun, disgrasya tayo yun.
Straight.
Ayan, natanggal na natin yung ano,
Ngayon muna itong tanggalin dito bago yan.
yung piston.
Yun o.
At i-check nyo rin itong connecting rod niya kung straight ba o hindi na.
Oo, yan ang pinakauna yung tanggalin.
Tapos ito na yung piston. Ayan. Kaya magpapabili tayo ng pisa.
Hindi dapat ka mamaya.